So minsan ba naisip mo na kung bakit ba o ano ba ang dahilan kung bakit gustong-gusto ng mga lalaki na kainin ang bibingka mo o ang uh, talaba ng mga babae? So minsan ba naisip mo na kung anong dahilan ng bagay na yon? So uh, kaso hindi mo malaman kung ano yung uh, kasagutan dahil sa nahihiya ka naman na magtanong sa partner mo, sa mister mo o sa jowa mo. At hindi naman po pwede na itanong mo yan sa mga kabarkada mo o sa kapatid mo kasi matik baka magalit sa iyo yung mga yan. Kaya mga kamamay, nandito ako at ginawa ko ang video ito para ipaalam sa iyo kung ano ba ang totoong dahilan kung bakit gustong gusto naming mga lalaki o ng mga lalaki na kainin ang bibingka mo. Okay? So bago natin simulan kung ano yung mga tips na yan, isa lang hinihiling ko kung gusto nyo mga kamamay ng ganitong klaseng usapan na tungkol sa love advice at usapin sa mga Uh, issue sa pag-ibig, isa lang hinihiling ko, just click the subscribe button sa baba ng kamay ko and notification bell. Pag napindot mo na yan, manonotify, manonotify ka sa lahat ng mga video na kagaya neto. Kaya huwag na natin patagalin ang video ito, umpisahan na natin kung ano ang unang tips kung paano mo malalaman ang dahilan kung bakit gusto namin na kainin ang bibingka nyo. So number one, pampahaba o pampatagal. Okay? So pampatagal ng uh, bakbakan. Okay? Kasi karamihan, okay? Karamihan sa totoo lang, ano, in a real talk, ang mga lalaki, merong mga lalaki pala, hindi ko nilalahat. May mga lalaki na talagang uh, nagbababa ka lang ng uh, short o nagbababa ka pa lang ng short o naguhubad ka pa lang ng damit, eh pakiramdam nila na sasabog na ang Bulkan Taal. Okay? So may mga lalaking ganyan pero hindi naman lahat. Okay? So ginagawa namin o ginagawa ng mga lalaki na sumisid sa inyong mga tahong o bumaba dyan sa parteng yan upang sa ganon, kapag ka na-feel namin na malapit ng uh, sumabog ang Bulkan Taal, ganyan yung gagawin namin para kahit papano mabaling yung aming atensyon sa ibang bagay. At the same thing, mawala yung intense na nararamdaman namin na parang o feeling na puputok na yung bulkan. At, the, at that uh, time, mawawala yung focus namin, babalik ulit sa normal, babalik ulit sa kalmado ang bulkan. Kaya mga kamamay, so ginagawa namin yan upang uh, tumagal din, okay, ang bakbakan. Eh ang hirap naman o ang pangit naman na Okay, na three minutes pa lamang, eh amin agad isushoot ang pipino sa inyong bibingka. Diba? So ginagawa namin yung pampatagal upang sa ganon, masatisfied din kayo. Ayaw namin na bago dumating yung finish line, eh bitin pa kayo. Mas maganda na yung nag-enjoy na rin kayo bago man matapos ang palarong ito. Okay, so that is number one. That is pampatagal ng bakbakan. Okay, so number two, para kainin mo rin ang pipino niya. Okay? So, uh, lingid naman sa kaalaman natin na ang mga babae is mapagbigay ang mga yan. Once na na-boring, okay, ang uh, mga lalaki, okay, sa kanyang ginagawa, iisipin namin na baka naboboring din kayo sa aming ginagawa sa inyo. Kaya ngayon, iisip kami ng isang way upang uh, magkaroon ng something intense para hindi kayo maboring. Baka kasi mamaya maboring kayo at uh, isipin nyo na ganun lang pala ang kaya mo, kaya namin gawin o kaya ng mga mister nyo gawin. So ginagawa namin na bumaba, okay, or gumapang sa inyong bukirin para lamang makita ang bibingka naming hinahanap. At pagka nandun na kami, dyan namin sisipsipin, hihigupin ang bibingka na meron kayo. At the same thing, kapag ka ginawa namin yon, kapag ka ginawa namin yung best namin upang uh, uh, marating yung uh, bibingka na yon, ganun din yung gagawin nyo sa pipino namin. Kaya to make sure na magkaroon din kayo ng uh, time na gawin kung ano yung ginagawa namin, ginagalingan namin kung ano yung uh, papaano kami kumain ng bibingka. Kaya kayo mga babae, magre-respond din kayo kung ano man yung ginagawa namin. Pag naramdaman nyo yung feeling na talagang nag-i-enjoy kayo sa pamamagitan ng paghawak nyo sa tenga, o paghawak nyo sa buhok, o pag-ipit ng inyong mga hita sa aming mga ulo, so mararamdaman namin at malalaman namin na nag-i-enjoy kayo sa ginagawa namin sa inyo. So at that time o at that moment, magkakaroon kayo ng feedback sa amin, kaya mangyayari, nakakainin nyo rin o mag-i-start na din kayo na kumain ng pipino. Number three, hindi namin alam kung ano ang gusto nyo. Okay? So, iba't iba po ang mga babae. May kanya-kanya yung gusto, meron din kanyang ayaw. Okay? So, uh, baka kasi mamaya, gaya nga ng sabi ko kanina, maboring kayo sa mga ginagawa namin na basic lamang. Kaya pag naisip namin na naboboring kayo at parang uh, hindi kayo nasasatisfied sa ginagawa namin, so we tried na bumaba dyan sa batis nyo. Yun nga, pag nandyan na kami sa batis na yan, titingnan namin kung lalabas yung sabaw o yung tubig na aming hinahanap. At kapag ka lumabas yon, sign yon na nag-i-enjoy kayo at uh, nag-i-enjoy din kami kapag ka ganon. Okay, so pag na-feel namin na naboboring kami sa ginagawa namin dyan, so we are trying to push our heads down to you. Okay? So hindi namin alam kung ano yung gusto ninyo, pero isa lamang yung gusto namin gawin to feel na mas masatisfied kayo. At yun nga mga kamamay, ang kainin ang bibingka nyo. Number four, okay? Beautiful sceneries. Okay? So pag sinabing beautiful sceneries, kapag ka nandiyan kami sa, sa kagubatan or sa virgin forest, kapag ka nandiyan kami, ang dami naming nakikitang magagandang tanawin. Andyan yung mga bulubundukin. Okay? Kung yan man is burol, walang problema, okay na rin yon. Okay? Masaya na rin yon. Ang mahalaga dyan, makita namin yung sceneries and yung uh, forestation. Okay? Yun ang mahalaga. Kaya gustong-gusto namin yan na kainin. Kaya gustong-gusto namin yan na palaging puntahan. Kasi nga po, uh, nandyan yung freshness ng gubat, nandyan yung beautiful sceneries ng kabundukan. Okay? So yan yung isang uh, dahilan kung bakit nagugustuhan namin na laging bumaba sa kapatagan. Number five, gusto namin o makasiguro kami na nag-enjoy kayo sa ating ginawang kababalaghan. Okay? So, ayaw naman namin na matatapos na lamang ng ganon, ganon na lamang na kami na lang yung nakinabang sa buong palaro. Ang gusto ko, kung nag-enjoy ako, mas mag-i-enjoy kayo. Okay? Kung uh, uh, may gusto kayo na ipagawa sa amin, may gusto rin kaming gawin sa inyo. At pag uh, nakita nyo na bumababa kami dahan-dahan papunta dyan sa inyong batis, okay, sigurado ako na nag-i-enjoy din kayo kapag kaganyan. At makikita ko yan sa respond ng inyong muka, sa sound effect na inilalabas ng inyong mga bibig. Okay, kapag kaganyan kaming nakakarinig ng mga sound effect na ganyan, so nag-i-enjoy kami. So uh, nagiging masaya kami pagka ganyan. Mas lalo pa naming ibinibigay yung best namin. Kaya kayo mga girls, kapag ka may mga uh, leakage ng uh, sound of silence kaming narinig, so that is a sign na nag-i-enjoy kayo. At the same thing, mas mag-i-enjoy kami. Kaya gustong-gusto namin na, puman- na pumunta lagi dyan sa kapatagan ninyo. Last, masarap sa baba. Okay? So bakit masarap sa baba? Kasi po, hindi po uh, lahat nakakapunta dyan. Hindi po lahat nakakakita niyan. Hindi po lahat uh, nabibigyan ng pagkakataon na mahawakan yan, o makain yan. Kaya para sa akin, uh, bagong hugas man o hindi ang tahong, mas prepare ko yung uh, bagong hugas. Kasi syempre, fresh from the sea, ano, di ba? So alam mo naman ang uh, amoy kapag ka ang isda is fresh from the sea. Kailangan hugasan mo para kahit papano mawala ng lansa. Pero sa akin, hindi na issue yan. Basta, uh, para sa akin, masarap ang kumain sa baba. Kaya para sa akin, isa yan sa napili kong uh, dahilan kung bakit masarap kainin ang inyong mga bibingka. Okay? So sana makatulong ang anim na tips na yan at uh, malaman mo kung ano yung mga dahilan kung bakit nagugustuhan ng mga lalaki ang pagkain ng bibingka. Okay? So uh, sana makatulong yan and uh, don't forget to click the subscribe button and notification bell para sa mas marami pang video and tips ma'am na pwede kong i-share dito mga kamamay. Ano? So uh, all about sa love advice, usapang, usaping pag-ibig. So sana makatulong ito. So hanggang sa muli mga kamamay, see you for our next vlog. Bye-bye!